Ito yung isang problema po natin nung mga nakaraang araw mga kainspirasyon. Yung sensor ng atin pong speedometer is hindi gumagana. Yun pala po is merong putol na wires. Ngayon para malaman po, so hinihila siya. Yan, binabatak siyang ganyan. Yan. So kapag naputol, ibig sabihin yon, kagaya niya naputol. So merong isang wire na hindi siya connected. Kaya hindi gumagana yung speedometer. Ayan. Para gumana po yan, so ang ginawa ay naglagay ng extension. Yan, pagkabit nga, ayan, ito gumana na. So ayan, dyan po pala nakalagay yung sensor ng speedometer. Ayan, may tatlong wire at kailangan siyang ihinang para maging fix yung connection. At after po niyan ay kailangan ding balutin po ng electric tape. Yan. Pero kung nakita nyo po, pinipix muna.
Yan, no? Bali ito, may babasa mo yan lahat dito sa upuan.
Ah, yun naka.